Parami ng parami daw ang lumulusob dyan sa EDSA Shrine <laughs> ng mga D D S. Yung marami kasi sa kanila, five, six, hanggang sampu. Yun naman eh, mabibilang naman talaga natin sa daliri natin. Ano. So eto, mukhang hindi na masyadong naglulungsad ng maisog rally at rally it, etong mga kampon ni Digong. Siguro'y naubusan na ano ho. Siguro'y napagod na rin yung kanilang mga organizers dahil wala naman talaga kasing sumisipot hanggat walang bayad. So talaga malaking gastos yan. Masasaid po talaga kayo kahit gaano kalaki yung nakurakot nyo ay talagang masasaid kayo. <laughs> Diba? Nakakatuwa lang isipin na kahit anong paninira na itong mga Duterte at yung kanilang mga kampon, okay, walang nangyayari. Lalong, lalo tuloy silang lumulubog. Yung pinagkakaabalahan kasi nila talaga ay hindi para sa, sa ikauunlad ng ating bayan at ng mga sarili nila sana kahit papaano. Yun, balikan natin itong panawagan ng mga D D shits na kuno ay people power dyan sa EDSA. Igalang niyo po ang EDSA ha. Hindi po kasi kayo bagay dyan dahil walang pinaglalabang totoo. Wala kayong mga ideolohiya. Ang pinaglalaban niyo lang ay bangag ang presidente. Ang saklap. Tama ang result ng Octa Research Survey noong nakaraan dahil ang pro-Marcos ay thirty-six percent, pro-Duterte ay sixteen percent. Medyo malayo to, okay? At dito nang galaiti sa galit lalo si, si Tambaloslos, si Sara Duterte, dahil daw bakit ganito ang estilo ng survey? Bakit daw pro-Marcos at pro-Duterte? Bakit daw hindi pro-Pilipinas? <laughs> Natalo ka lang eh. Malayo lang ng agot eh. Ito yung malaking patunay na palubog na nga ang mga Duterte. At kung iisipin niyo po, katulad ng madalas kong sabihin, mga blind followers na lang ang naandyan. At syempre yung mga bayaran, kahit papano, lamang tiyan din yung kanilang mga nakukuhang kabayaran ano ho, sa uh, pag-promote uh, at pagpapabango ng mga pangalan ng mga Duterte. Katulad ng kanilang mga maisog rallies, people power ng mga D D shits nila ngayon din. Ito yon. Tuwing Friday daw kasi ito nang nangyayari. At darating daw sila sa punto na talagang mapupuno na ang EDSA. Okay, sige. Siguro pag pumuti ang uwak, mangyayari yon. <laughs> Kung ito ang batayan ng marami, wala ka nang maisip kung ano ang batayan pag napakakonti nila. Yes, yes, napakarami nilang kasamang langaw at lamok. Yan. Kasi yung nagla-live dito na isang D D S, sabi niya, parami ng parami daw sila. Napakarami na daw sila. Yes, marami kami kayong kasamang mga langaw at lamok, sabi ng isa. Ganyan ba karami ang mga D D S na nagpi-people power sa EDSA Shrine? Ilang gabi na rin ito ha, tuwing Friday daw. Pero yun nga, kung kayo po'y madaan dyan sa EDSA, pagtawanan nyo na lang po sila, okay? Dahil nakakatawa po talaga yung kanilang mga kuno ay um, Uh, freedom to assemble pero wala naman po pinaglalaban. Maliwanag na niloloko niyo po ang mga sarili niyo. Ang saklap, no? Sige lang, patuloy niyo pong lokohin ang sarili niyo at ang uh, magiging resulta niyan ay baka kayo ay mapariwara <laughs> lalo. Good luck.